Ang Magandang Balita ayon kay Mateo. Ikawalong Kabanata.
Nang makababa si Jesus mula sa bundok, sinundan siya ng napakaraming tao. Lumapit sa kanya ang isang ketongin at lumuhod sa harapan niya.
Ginoo,
Sabi ng ketongin.
kung ibig po ninyo, ako'y inyong mapapagaling.
Hinawakan siya ni Jesus at sinabi,
Oo, ibig ko gumaling ka.
at gumaling nga agad ang ketongin. Pagkatapos, sinabi sa kanya ni Jesus,
Huwag mo itong sasabihin kanino man. Pumunta ka't magpasuri sa pari. Pagkatapos mag-alay ka ng handog na iniutos ni Moises bilang patotoo sa mga tao na magaling ka na.
Pagpasok ni Jesus sa Capernaum, lumapit sa kanya ang isang kapitan ng hukbong Romano at nakiusap.
Ginoo, ang katulong ko po ay naparalisado. Siya po'y nakaratay sa bahay at lubhang nahihirapan.
Sinabi ni Jesus,
Pupuntahan ko siya at pagagalingin.
ngunit sumagot sa kanya ang kapitan,
Ginoo, hindi po ako karapat-dapat na puntahan pa ninyo sa aking bahay. Sabihin lamang po ninyo at gagaling na ang aking katulong. Ako'y nasa ilalim ng mga nakatataas na pinuno at may nasasakupan din akong mga kawal. Kapag inutusan ko ang isa, pumunta ka roon at siya'y pumupunta. At ang isa naman, halika, at siya'y lumalapit. Kapag sinabi ko sa aking alipin, gawin mo ito, ginagawa nga niya yun.
Namangha si Jesus nang marinig ito at sinabi niya sa mga taong sumusunod sa kanya.
Sinasabi ko sa inyo, hindi pa ako nakakita ng ganito kalaking pananampalataya maging sa buong Israel man. Tandaan ninyo, marami ang darating buhat sa silangan at sa kanluran at dudulog sa hapag na kasalo nina Abraham, Isaac at Jacob sa kaharian ng langit. Ngunit ang mga taong dapat sana'y kasama sa kaharian ay itatapon sa kadiliman. Mananangis sila doon at magngangalit ang kanilang mga ngipin.
At sinabi ni Jesus sa kapitan,
Umuwi ka na. Mangyayari ang hinihiling mo ayon sa iyong pananampalataya.
Noon din ay gumaling ang katulong ng kapitan. Pumunta si Jesus sa bahay ni Pedro at nakita niya ron ang biyenan nito na nakaratay at nilalagnat. Hinawakan ni Jesus ang kamay ng babae at ito'y gumaling agad, bumangon at naglingkod sa kanya. Nang gabing iyon, dinala kay Jesus ang maraming sinasaniban ng mga demonyo. Sa isang salita lamang ay pinalayas niya ang masasamang espiritu at pinagaling ang lahat ng may karamdaman.
Ginawa niya ito upang matupad ang sinabi ni Propeta Isaias.
Kinuha niya ang ating mga kahinaan. Pinagaling ang ating mga karamdaman.
Nang makita ni Jesus ang maraming tao sa kanyang paligid, iniutos niya sa mga alagad na maghandang tumawid sa kabilang ibayo. Lumapit sa kanya ang isang tagapagturo ng kautusan at sinabi,
Guro, sasama po ako sa inyo saan man kayo pupunta.
Sumagot si Jesus,
May mga lungga ang mga asong gubat at may mga pugad ang mga ibon. Ngunit ang anak ng tao ay wala man lamang matulugan o mapagpahingahan.
Isa naman sa mga alagad ang nagsabi sa kanya.
Panginoon, maaari po bang umuwi muna ako upang ilibing ko ang aking ama?
Ngunit sinabi sa kanya ni Jesus,
Sumunod ka sa akin at ipaubaya mo sa mga patay ang paglilibing ng kanilang mga patay.
Sumakay si Jesus sa bangka kasama ang kanyang mga alagad. Bumugso sa lawa ang isang malakas na unos at halos matabunan ng mga alon ang bangka. Ngunit natutulog noon si Jesus, kaya't nilapitan siya ng mga alagad at ginising.
Panginoon, tulungan ninyo kami! Lulubog tayo!
Sabi nila. Ngunit sinabi niya sa kanila,
Bakit kayo natatakot? Napakaliit ng inyong pananampalataya.
Bumangon siya, sinaway ang hangin at ang mga alon at bumuti ang panahon. Namangha silang lahat.
Ano kayang uri ng tao ito? Maging ang hangin at ang lawa ay sumusunod sa kanya.
Sabi nila. Nang dumating si Jesus sa kabilang ibayo, sa lupain ng mga Gadareno, sinalubong siya ng dalawang lalaking galing sa libingan. Sila'y sinasaniban ng mga demonyo. Napakababangis nila kaya't walang mangahas dumaan doon. Bigla silang sumigaw.
Anong pakialam mo sa amin, anak ng Diyos? Naparito ka ba upang pahirapan kami kahit hindi pa panahon?
Sa di kalayuan ay may malaking kawan ng mga baboy na nagsisikain. Nakiusap sa kanya ang mga demonyo.
Kung palalayasin mo kami, hayaan mong pumasok kami sa mga baboy na yon.
Sinabi ni Jesus,
Sige, humayo kayo!
At lumabas nga sila sa dalawang lalaki at pumasok sa mga baboy. Ang buong kawan ay biglang sumibad ng takbo papunta sa bangin, nahulog sa lawa at nalunod. Nagtakbuhan papuntang bayan ang mga tagapag-alaga ng kawan. Pagdating doon, ipinamalitan nila ang buong pangyayari pati ang naganap sa mga lalaking sinasaniban ng demonyo. Kaya't lumabas ang buong bayan upang salubungin si Jesus. Pagkakita sa kanya ay pinakiusap nilang lisanin niya ang kanilang lupain.